Update po muna tayo live mula po dyan sa may Cebu City. Kaugnay pa rin po sa nagpapatuloy na Palarong Pambansa 2024. Nasa linya ho natin si Bombo Ronald Taktay. Bombo Ronald, kamusta mga kaganapan dyan?
Yes, Bombo Genesis, nagpapatuloy nga itong ikalawang araw ng athletics event sa Palarong Pambansa dito sa siyudad ng Cebu para mapanatili ang pagiging kampiyon at muling makuha ang gold medal ay halos isang taon ang iginugol na training ng isang Bicolana at athlete. Ang si ROSE Jane. Barcelona na taga Region 5 ay nakapagtala sa kanyang talon ng 5.17 meters. Sapat na ito para makapagtala ng bagong palaro record. Nabasag ng Bicolana long jumper ang 2019 Davao City Palarong Pambansa record na 5.08 meters. Sa naging panayam ng Bombo Radyo kay Barcelona, malaking pasasalamat ito sa kanyang coach na walang sawang gumagabay sa kanya at nagtuturo simula pa lamang ng pagbubukas ng pasukan. Laking tulong din sa kanya yung kanyang mga magulang na laging gumagabay sa kanya para marating ang kanyang tagumpay at yung kanyang minimithing gold medal. Si ROSE Jane Barcelona ang long jump record breaker ng Palarong Pambansa.
Masaya po. Success po yung training, tsaka yung pagod po ng trainer ko, tsaka yung coach ko. Ano po, successful po. Worth it po yung pagod ko po sa kaka-training. Pagising mo sa umaga, jumajogging po kami ng mga 2 kilometer po or sa oval po, ganun. Nag-ano po kami, road run, ganun po. And sa pagkain naman po, okay naman po sa pagkain. Pamilya ko po. Tsaka yung trainer ko, coaches ko, sa lahat po ng ginawa nila po para sa akin.
Para naman kay Coach Melvin Plang, talagang determinado, disiplinado ang atletang si RJ at lahat ng kanyang itinuturo ay kanya namang sinusunod. Ang naging panayam din ng Bombo Radyo kay Coach Melvin Plang.
Ang ensayo namin talaga, pinaghanda namin talaga to eh. After ng graduation ni RJ, talaga nag-focus na kami sa training niya, knowing na malakas talaga yung record niya at knowing din na idedepensa niya yung crown niya kasi last year, gold siya sa long jump.
Last year, ilang distance po ngayon, sir?
Last year, 4.59 po ang record niya. Ngayon po, nag-angat ng 5.17 at na-break niya yung old record po.
And sir?
5.17. Ang old record ay 5.08 last 2019 Davao City, Palarong Pambansa.
Sa pagpapatuloy na athletics event, Bombo Genesis mga kabombo, ang Calabarzon athlete naman sa 5,000 meter run secondary boys na si JERICHO CADAG ang siyang nanaig sa lahat ng mga runners sa nagpapatuloy na Palarong Pambansa. Sa ngayon, ay nagpapatuloy din yung mga iba pang athletes ng mga iba pang mga laro kagaya na lamang ng heat ng 200 meters run, mga throwing event, at ito ay magiging finals mamayang hapon. Pakinggan din natin ang naging panayam ng Bombo Radyo kay JERICHO CADAG.
Yung mindset lang po, lagi ko po ang iniisip na makaka-podium po ako. Hindi ko po inaalintana yung mga makakalaban po kahit po malaki. Gusto ko magpasalamat sa mga magulang ko po na palagi po nakasupport sa akin, sa mga coaches po na walang sawa pong sumusuporta po sa amin, at pati po sa kapatid ko na.
Sa latest medal tally naman ng Bombo Radyo at Star FM, sa mga sandaling ito, ang national o naka 13 gold medals ang Calabarzon. Sumusunod dito yung NCR na may 10, pangatlo dito yung Western Visayas na may 9, pang-apat yung Soccsksargen na may 5, at panglima dito yung Central Visayas na may 4 gold medals, Bombo Genesis.
Okay. Maliban sa athletics at dun sa nabanggit mo kanina na mga discus throw, may mga ball games na ba na nagpapatuloy ngayon, Bombo Ronald?
Yes, Bombo Genesis, sa ibang venue ng ating laro doon sa University of San Carlos, dito sa Cebu, nagpapatuloy na rin yung men's basketball. Halos lahat naman na Bombo Genesis sa mga itong oras ay nagpapatuloy yung mga laro. At mamaya, mostly naman dito ay hapon yung mga finals, Bombo Genesis.
Anong oras usually itinitigil yung mga laro sa outdoor, Bombo Ronald? Kasi may mga time pa rin ano, na medyo malakas-lakas yung sinag ng araw. Tinitigil na ba mga alas 11, mga ganon? O hindi pa rin?
Kapag athletics, Bombo Genesis, mga alas 9:30, alas 10, tapos na yung laban. Actually, 6 to 10, tapos sa hapon naman, mga alas 3, alas 3:30, magsisimula yung laro, Bombo Genesis.
So maaga pala, no? So alas 5 pa lang warm up na. Alas 6 yung simula. Sige. Maraming salamat, Bombo Ronald. Ingat kayo dyan.
Yes, mula dito sa lungsod ng Cebu para sa Palarong Pambansa coverage ng Bombo Radyo at Star FM. Ako si Bombo Ronald Tactaya para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!